Welcome to my YouTube channel. Good afternoon, good morning, good evening sa mga viewers ko ngayon. At ngayon ay hapon na. So tulog pa yung aking alaga at tapos na rin yung mga gawain ko dito sa bahay. Kaya naisipan kong mag-record ng video at makapag-share sa inyo ano yung na-experience ko. So ngayon pag-usapan natin yung about sa ugali ng amo kong lalaki. So lagi kong nababanggit sa inyo dito sa vlog ko yung about sa ugali ng aking babae. Kaya ngayon naman pag-usapan natin kung anong ugali yung amo kong lalaki. Mga viewers natin ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung ugali ng amo kong lalaki para at least magkaroon din kayo ng konting idea kung ano yung mga ugali ng mga lalaking amo dito sa Hongkong. Pero iba-iba pa rin yung ugali ng mga among lalaki dito. Siyempre may mababait, may stricto, may maselan din, parang sa ugali ng amo nating babae. So swerte-swertehan lang din kung makapili kayo ng mabait na among lalaki. Isipan ko siyang i-share kasi kahapon meron kaming pinuntahan na birthday party kahapon. Kaarawan ng anak ng kaibigan ng aking among babae. So malapit lang sila dito. Nasa ibang building lang sila. Ay, nasa Tower 1 sila. So nandito kami sa Tower 9. So nilakad lang namin kagabi. Kagabi kami pumunta. Yan, kasama ko yung amo kong dalawa, yung amo kong lalaki, tsaka yung amo kong babae, yung alaga ko, tsaka ako. Pumunta kami doon kumain ng dinner at doon ko napagtanto talaga na mabait talaga yung amo kong lalaki. Ayan. Wala akong masabi sa kanya, mabait siya kasi number one, kasi nga alam niyo kung bakit nasabi kong mabait yung amo kong lalaki. Kasi unahin ko munang i-share sa inyo yung nangyari kagabi kasi nga kagabi nung nandun kami sa bahay ng kaibigan ng amo kong babae, meron din silang katulong doon. Ngayon, yung katulong nila, pinapakain yung alaga niya, yung bunso, yung lalaki. Tapos tong alaga niyang lalaki, sinisipa-sipa siya. Basta sinisipa-sipa siya, tapos yung sinasampal, yung gumagano, kahit sabihin natin laro-laro lang, pero hindi rin maganda yung nananampal kasi syempre, ano pa rin yun, pananampal pa rin yun eh. Kaya pananampal pa rin yun. Tsaka maraming, may mga bisita, tapos ganun yung inaasta ng bata. Sinasampal niya yung katulong niya, tapos habang kapag pinapakain siya, ano yung sinisipa-sipa niya yung kamay ng katulong niya. Alam niyo nung nakita yun ng amo kong lalaki, talagang sinita niya yung bata. Sabi niya, "Don't do that." Ganun yung amo ko, sabi niya, "Huwag mong gawin yan, hindi maganda yan." Sinita agad ng amo kong lalaki. Samantalang yung amo niyang lalaki, nandun lang din nakaupo, na tinitignan din yung anak niya. Wala siyang sinabi, hindi niya pinagsabihan yung anak niya. Hinahayaan lang niya yung anak niya na ganun yung ginagawa niya doon sa helper nila. So doon ko napag-alaman na, yun nga, pinag-usapan nga namin ng dalawa yung helper din nila, sabi na nag-usap kami kasi nga ano din siya ay Pilipina, sabi namin. O di, sabi ko, okay pa yung ano, yung amo kong lalaki kasi nung nakita niyang sinisipa-sipa siya ng alaga niya, talagang sinita niya na agad. So, sinita niya na agad yung bata, kaya tumigil yung bata. Samantalang yung ama niya na nandun na nakaupo din, alam niya naman yung ginagawa ng anak niya, hindi niya sinuway, hindi nila sinusuway. Kaya ang nangyayari guys, nagiging habit niya na yung nananampal, kung ano nung ginagawa niya sa katulong nila.
So, ganyan ka-spoil yung alaga ng kababayan natin doon sa kabilang building. Kung yung amo kong babae, in-spoil niya yung alaga ko, mas in-spoiled ng mga amo niya yung alaga niya, yung kababayan natin doon sa kabilang building. At saka alam nyo guys, na nakita ko mismo na yung mga anak nila, kahit na mismo yung tatay sinusuntok-suntok kapag hindi sinunod yung gusto nila, yung gusto ng anak, yung alaga niyang lalaki, sinusuntok-suntok niya din yung tatay niya. Pero yung tatay niya naman nagre-react, pero stop that, hinto mo yan, wag mong gawin yan. Pero malumanay yung pagkasabi, hindi nila kinakausap ng mabuti, hindi nila pinagsasabihan, ganun. Walang ganon, kaya yung anak talagang nanununtok talaga sila. Talagang ginagawa nila yun sa magulang nila o kaya doon sa helper nila. So yun yung na-observe ko doon nung pumunta kami kagabi. At saka isa din yung anak niyang babae, yung may birthday kagabi, nagtampo. <laughs> Nagtampo yung babae, nagtago doon sa kwarto, nagkulong. Hinintay pa namin na ayun bumalik na. Yung alam yun, yung matapos yung tampo niya, inamo-amo ng kanyang tatay. So maingay yung background niya. So inamo-amo ng kanyang nanay hanggang sa napaamo siya, mga ilang minuto rin kami nag-antay. Lumabas na sila doon sa dining, tapos yun na, hiniwa na nila yung cake. So ganun, so mas spoil yung alaga ng kababayan natin doon sa kabila kasi talagang binibaby nila, sobrang spoil yung alaga niya doon, kaya talagang nahihirapan yung isa nating kababayan doon sa kabilang building. At saka isa pa, kahit yung amo kong lalaki, kahit nandito kami dito sa bahay, kapag nakita niya yung anak niya na iba yung hindi sumusunod sa akin or sinasaktan niya ako, talagang pagsasabihan niya agad yung anak niya, sasabihin niya na hindi tama yung ginagawa niya, pagagalitan niya, tapos sasabihan niya yung anak niya na mag-say sorry sa akin. Kaya yung alaga ko, kapag nandito yung amo kong lalaki, alam niya kung ano yung mga dapat at saka hindi niya dapat gawin kapag nandito yung amo kong lalaki. Talagang sumusunod siya. Hindi kagaya ng kapag nandito yung amo kong babae, wala yan pakialam yan sumusunod sa akin kasi hindi naman sinisita ng kanyang nanay kapag mayroon siyang ginagawa o hindi sinunod yung utos ko sa kanya, hindi niya ako sinunod. Deadma lang yung amo kong babae. Unlike kapag nandito yung amo ko lalaki, kapag narinig niya na hindi sinunod ng aking alaga yung sinabi ko sa kanya, talagang magre-react na siya, iko-correct niya na agad yung alaga ko. Kaya yung feeling na kapag nandito yung amo kong lalaki, sa nandito yung amo kong babae, talagang magkaiba talaga. <laughs> Nakikita ko yung difference. So ayan yung isa kong nagustuhan na ugali ng amo kong lalaki. Pangalawa naman na hindi ko makalimutan na ginawa niya sa akin ay nung nagpa-brace ako, ayan, nung nagpalagay ako ng brace, sinabi ko sa kanila ng amo kong babae na hindi muna ako makikisabay sa kanilang kumain, hindi muna ako kakain ng solid food, kaya bumili ako ng sarili kong cereal, sarili kong oatmeal, sarili kong gatas, kasi yun muna yung kakainin ko. Aba, alam nyo guys, yung araw din yung gabing din yun, pagkatapos kong sabihin sa kanila na ayun nga, hindi ako kakain ng mga solid food, itong si amo kong lalaki, bumaba siya, pumunta pala siya doon sa supermarket, bumili ng mga noodles, ng mga oatmeal, ganun. Bumili ulit siya ng isang pack na oatmeal, yung fresh milk na gatas. Talagang nahiya talaga ako na <laughs> pagkaakyat niya. So, pinalabas niya ako nun sa kwarto, tinawag niya, tapos pinakita niya sa akin yung mga pinamili niya para daw sa akin pagkain. Pero kaya talagang hiyang-hiya ako nun. Hiyang-hiya talaga ako nun kasi ganun nga na, ayun nga, bumili sila ng ano, wala, hindi ko naman sinasabi. Sabi ko, bumili naman ako ng sarili kong pagkain. Tapos sabi ng amo kong lalaki, it's okay, idagdag ko daw na stock ko na pagkain. Kaya ayun, yun yung pangalawa na hindi ko makalimutan na ginawa ng amo kong lalaki. Tapos pangatlo, Ang pangatlo na hindi gusto ko din sa ugali ng amo ko na kapag lumalabas kami, pag pupunta kami sa park or kapag naglalaro yung alaga ko sa labas, lagi ang amo kong lalaki, laging bumibili ng tubig para sa amin. Kasali ako doon syempre. Yun yung na-appreciate ko din sa pag-uugali ng amo kong lalaki. Kapag kunwari, kapag buong araw kami nandun sa labas, tapos napansin niya na hindi pa kami umiinom ng tubig, hindi pa ako umiinom ng tubig, bibili yan ng tubig, tig-isa kami. Ganon siya kabait, charot. So ganon kabait yung amo kong lalaki. Kapag unlike naman kapag kasama ko yung babae, kahit buong araw kami nasa labas, kahit alam niya naman na buong araw na wala akong inom-inom ng tubig, hindi yan bibili. Wala yan siyang pakialam, pero yung amo kong lalaki talagang maano talaga siya. Basta mabait siya, wala talaga akong masabi sa amo kong lalaki kasi ganun, mabait, okay yung pagtrato niya sa akin. So, ayan po muna yung konting share ko about sa ugali ng amo kong lalaki. So, I hope na nakakuha kayo ng konting, alam niyo na idea kung ano ba yung mga ugali ng mga among lalaki dito sa Hongkong. Siyempre, dito sa Hongkong may mga amo ding lalaki na mabait, may hindi mabait, may stricto, may hindi stricto, may alam niyo yun, may mga maldito, may hindi maldito, ano, ganun din. So, ganun talaga yung mga viewers ko o yung mga subscribers ko na nanonood ngayon at papunta dito sa abroad or nagbabalak kayong mag-abroad, hindi natin alam talaga kung ano yung madadatnan nating amo, kung anong klaseng amo yung madadatnan natin once na pumunta tayo dito sa ibang bansa. Kaya advice ko sa mga viewers ko ngayon, gawin lang natin tama yung ating mga trabaho kahit mabait o hindi mabait yung mga amo natin, gawin natin mabuti yung trabaho natin para pagdating ng panahon, bunga yung mga lahat ng sakripisyo natin, magiging maganda na yung epekto, magiging maganda na yung effect pagdating ng panahon. So maingay yung background natin kasi may gumagawa doon sa taas. <laughs> So and guys, sa mga viewers ko na hindi pa nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, please subscribe para ma-update kayo sa mga susunod kong videos. Thank you guys for watching. See you in my next vlog. Yung mga gustong pang malaman kung ano yung maganap sa buhay ko bilang isang DH dito sa Hongkong, please subscribe to my YouTube channel.